Pumunta na dyan? Oo. Anak Dario? Oo. Nagbigay na? Apat na araw, magkano yung kay Boy? Hindi, ito. Twenty-five. Oo. Patay. Ha? Ayun o. Layo kasi ng babay dito bukas ay. Sayang kasi araw to. Sabihin mo yan ha, baka hindi mo. Bababa tayo dito? Hindi.
Weldo. Sahod na.
Basta tayo?
Uwi na nga sana eh.
Ha?
Sahod na eh. <laughs> Dumating lang eh. Uwi na sana kami.
Malugi pa yata si Dario isang araw.
Ha?
Malulugi pa yata isang araw. Kulang pa rin yung tingin eh.
Eh, maghapon?
Kailangan pa rin ngayon to.
Hoy! Hindi ka pinabali, pinasahod ka na lang. Hindi ka pa bumili merienda. Ito yung sahod, di ayaw nga ibigay sa akin eh. Nasa akin? Nasa akin, wala akong binibigay sa akin.
Buo kaya yung sa atin, Chong? Chong. Buo kaya yung sa atin? Yung doon sa pasok natin sa atin. Buo kayo tatlong araw.
Hindi. Sarado ako doon. Eh,
Buo sa kanila lang, no?
Ay, tapos na ako pa.
Kailangan natin yun.
Ngayon may puspusan kay Chong daw. Ha? Kay Chong. Kaya po ay.
Kailan ba? Babalik pa yun dyan? Papa? Oo, oh, mamaya. Dito tayo. Apat na araw din silang tatlo, no? Magkano lagi na araw? Ano, two five? Ha?
two eight.
Ah, two eight.
Dalawang ano, seven hundred two eight.
Ha?
Dalawang seven hundred, two eight.
Magkano pala araw mo? eight hundred sila.
Ewan ko. Bayad ako kanina ito, five six daw.
Ay, yun yung bolt, oh. Ay,
Ali. Ayun guys, no, na, medyo natapos ko na yung konti ng na itanim natin. So, kanina kung nakita niyo yung ginawa ko, ang purpose pa rin yan. Una, lalagyan natin ng manipis na lupa yung pagtataniman natin. Para sa gano'n, yung itatanim natin na damo, may kakapitan na bago sa ilalim.
Tapos didiligan siya na maigi. Pagkatapos didiligan maigi, pabababain muna natin konti yung tubig. Tapos tsaka natin pupukpukin para lumapat siya dun sa lupa na ilagay natin sa ilalim, dun sa kinapitan niya. Tapos after natin mapukpok, ayun, nakita niyo yung ginawa ko. Pinudpuran natin sa ibabaw ng lupa. Ang purpose naman nun, para yung pagitan nila ng pinagtaniman, uh, once na nilagyan natin ng lupa at diniligan uli natin sa susunod, tatakloban yun doon para may magagapangan na panibago yung ugat. Sa ganun, pag nagdikit-dikit sila, mawawala yung patlang, magiging buo siya na dikit-dikit. Yun ang purpose nun. Tsaka kaya medyo kinapalan ko yung ano ng lupa kasi medyo matanda na yung damo natin, makapal na masyado. So gaano to, mag-iinda maigi para hindi maging ganun. Kada isang metro na nataniman ko, pin, dindiligan na natin, pinupok. Tapos ilalatagan agad natin sa ibabaw para hindi mag-inda yung bermuda. Tapos after one week, sasabugan natin siya ng abono. So yun lang muna. Thank you guys for watching. Tsaka please follow and like my F B page, Kuya George Clowney. Maraming salamat. God bless.